Hello mga dol, dito tayo ngayon sa may Wendy's Parañaque. Bale, isang oras na tayong nag-aantay. Matumal ngayon ah. Walang booking si Pandoy. Parang masarap matulog. Hindi pa tayo nakatambay dito. Dito tayo sa gilid, sa may lilim, mainit kasi. Sana may dumating na booking para makauwi na tayo. Mamaya ulit. Biyahe naman tayo mamayang gabi. Pangalawang ship. Pandagdag, maganda yan, pandagdag, pambili ng bigas. Init ng panahon ngayon. Kaya dito lang muna tayo, silong-silong lang muna. Grabe.